Maluoy ka, lay, ayaw unsa siya, lay, wa man siya sala, lay. Lay, wa man mi kabalo unsa iyang gihimo, lay, nga nisulod sa diya, lay, lay, ha? Butan man ka, lay. No, lay, butan man ka, ha? Butan man na among alay, good, oy, di man na mangunsa, gud siya, oy, ayaw niyo unsa siya, lay, ha? Lay, buhi lang sa lay. Tawagon na mo to among amo na, lay, imong amo, lay, ha? Kao makalay, ayaw siya hilabti, lay. Wa man mi kabantay ming sulod siya dya, lay. Ay lang lihok lang ga, ay lang lihok lang ga, kay ko imo siya ikapulihok ko niya makay balik taron jud. Gilak na na niya imo paagang. Agay, Ginoo ko, lay! Maluoy ka, lay! Lay! Lay, maluoy ka taon, lay! Ayaw taon, lay. Langga, ano ning sulod man ka dya, langga? Kabalo man jud ka nga buaya na jagang. Langga, buwa. Loy, maluoy mo. Maluoy ka. Lay, dyan ako, jud, lay. Ayaw na siya dadagasa, lay. Lay, ayaw na siya bali, lay. Maluoy ka, lay. Butan mo na si Alay. Langga, ayaw na siya ikapa, langga. Langga, ayaw, langgang. Ayaw lihok, gang. Agoy, Ginoo ko, Lord. Jesus, lay, maluoy ka, lay. Diyos, alay. Lay, ayaw sa taong ka na, lay. Diyos ko. Please lang! Kitabang mo tawon. Unsa may nakaon nimo dong misulod na kaya dong kabalo mo ka na buaya ya dong. Ayaw sa uy dong. Maluoy ka dong. Dong, ayaw sa uy dong, ayaw sa kuana dong, maluoy ka dong. Ngano misulod na ka dya dong, wa may kabalo ana dong. Ay, yang gi misulod na siya, wa may amo nabantayan. Ay, Lord Jesus. Oh, ayaw yun, gipaki ang paa na. Niambak man na siya diri. Dito na kaya abrihan mo, ya dili man daw mo sa iyang mama, wa ka banda niambak daw siya diri oh. Lord Jesus. Dako na siya ni sulod. Lord Jesus, Lord. Lay, maluoy ka, lay, ayaw na, lay, tama na, lay.